Hindi maiwasang magkwento ni dating Presidential Adviser on Political Affairs Ronald Llamas sa relasyon nina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte.
Kaugnay nito, posible nga bang nagpaplastikan lamang ang binansagang Uniteam noong twenty twenty-two elections? Para dalhin tayo sa pulso ng politika, makasama natin dyan si Yam Ocampo.
Nagbigay ng komento si dating Presidential Adviser for Political Affairs na si Ronald Llamas kaugnay sa pagkakaibigan nina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Politiscoop kay Llamas, sinabi nitong uso naman ang plastikan sa relasyon sa pagitan ng mga politiko.
Well, dahil karamihan naman natin mga politiko, plastic eh.
<clears throat> Aray ko.
Oo. Oh, so, hmm, wala na akong sasabihin pang iba.
Hmm.
Sa kabilang banda, pinuna ng dating opisyal ang tila pag-amin ni Duterte na may pagkukulang siya bilang kalihim ng Department of Education.
Practically, inamin niya na may pagkukulang siya as Secretary of Education.
Hmm. Hmm.
Mm.
Kung, kung papakinggan mo yung interview, ibig sabihin, practically inaamin niya na, na hindi ganun kagaling yung kanyang leadership sa DepEd.
Mhm.
Nanawagan naman si Llamas kay Pangulong Bongbong Marcos na humanap ng mas karapat-dapat na kalihim ng edukasyon kasunod ng lumalalang kalidad ng edukasyon sa ating bansa.
So sana, uh, systemic yung problema. Ibig sabihin, mahabang uh, ayusan yan. Pero in the short term, merong magagawa ang isang matino at magaling na Secretary of Education.
Mhm.
Hmm.
In the short term, kahit systemic yung problema natin sa education, which means mahabaan yung pag-aayos.
Yeah.
Pero in the immediate, no, merong magagawa kung alam mo yung gawain mo.
Hmm.
Kung kaya mong ipaliwanag pagharap mo sa Senado kung ano yung mandate ng Secretary of Education. Eh, kung yun man lang, hindi mo kayang ipaliwanag, eh, dapat dati ka pa nag-resign.
Si Yam Ocampo para sa Kwentong Politiko.